Hello, what's up guys? Good morning. Kapi ah, tayo guys oh. Yeah. Sarap. Mm. Sasalin mo na ng natin ngayon ah. Ayan. Lagyan natin na ah, asukal. Ah. Sarap ito. Ayan oh. Yeah, no. Mikos, mikos na natin yan. Alright. Maraming salamat sa nagdunik. Ayan. Sa Alexander Ong. Ayan. Lagyan natin ng asukal. to gatas. Hintingin natin yan at ilagay. Ayan. So, ayan. Siyempre, maya-maya ating... Ayan, mikos-mikos na natin yan. tayo natin, mikos-mikos natin yan. Mikos-mikos na natin yan. Ah, paano ba? Nako. Hindi kinaya yung ano guys. Hindi kinaya yung sokal Matabang guys, matabang. Kaya uh, lang sila maraming sokal social totyal naman to tutorial wala pa rin di obra di obra guys paano yan wala kaputyal naman tong ating guan kapi totyal totyal guys so migas muna natin yan Ah! Ganun pa rin. What's up? Puro asuka lang yung marami nito. Ayan. Mikos-mikos na natin yan. Isa. Dalawa. dalawa pa lang ano gatas gatas sa so naman, isa dalawa tatlo Yan, tatlong sukal na kaman natin ah, ni Obra talaga. Tingnan natin uli. Yung Pang, panglasa natin na to. Yan naman na to. Ang dami na sukal. I-balance natin. Lagyan natin uli ng ng toppy creamy. Toppy creamy! Ayan. Imikos-mikos na natin yan guys. Ganito pala kasosyal yung kape ng Macdo. Ayun o. Oh. Baka naman Macdo. Ang kopi mo dyan ay eh, dagdagan mo pa ako. Kopi. <laughs> Kami mo ako, model. Kopi model. Macdo. Mak-mak-mak-mak. Mak-mak-mak-mak-mak. ilan na yung sukal kung dinagdag ah. Hmm? Hindi pa rin mag-balance. Bilangin natin sa dalawa, dalawa, apat. Apat na sukal. So, yung creamy, isa, dalawa, tatlo. Tatlo din. Hmm? Tatlo. Apat ng ano. Pero Pwede na. Yummy. O, oh, di ba? Stack pa natin yan. Yan hmm. guys, tinakpan na. Sarap ng kapiko. ko. Hmm. Mm, di diba? <laughs> Thank you for watching guys. Tara ka tayo. Shout out sa inyong lahat diyan. Huwag niyo kalimutan ni like and share ating video. Ah, uh, pag i comment naman diyan kung saan nakaabot ang ating video guys. Shout out sa inyong lahat diyan. Good morning, happy Monday. Bye-bye. Thank you for watching.